Magandang umaga po. Welcome po sa ating My Farm Project. Ngayong umaga ay naglilipat po si Papa ng mga pananim na Madre de Agua. Yung pwestong paglilipatan ni Papa, yung dito sa may likod lang ng uh, bahay ng mga baboy. Dito sa pwesto na ito, tumatambay din yung mga manok at pato. Nanginginain sila ng mga damo at kinakayas nila, naghahanap sila ng bulate. Ngayong uh, nagbubungkal dito si Papa, nakaabang na sila dahil pag nabungkal yung lupa, may bulating uh, makukuha sila dito sa nabubungkal ni Papa. Ito na nga yung isang ano, isang uh, bibe na iniisa-isa niya na yung mga bulate na lumabas nung mabungkal ni Papa yung lupa.
Malungkot na doon sa mubo na.
Ayan, dalawa na sila ngayon. Nanginginain sila ng bulate na sumulpot nung uh, mabungkal yung lupa. Habang gumagawa si Papa, nagkikwentuhan kami rito sa video na ito.
Nakita ko pa yung tinanim ko dito. May kantera.
Nakikita yung mga manok na nagtatakbuhan sa likod niya.
Hindi na natin eh.
Ito yung mga Madre de Agua na itinanim namin nung mga nakaraan pa. Dito siya kumukuha ng panglipat. At yung maiiwan na matandang sanga na ay papausbungin niya uli. Naamoy nila, oh. Sa video na ito, gusto kong ipakita na gusto ito ng mga baboy, itong mga Madre de Agua, kaya hindi kami nagpapawala. Kumbaga, pandagdag na rin sa kinakain nila. Ayan, makikita ninyo na gustong-gusto nila yung mga dahon na yan. Ito yung mga luma ko ng mga inahin.
Hindi ko nagpapakain si Michael, halos hindi namatay.
Palitin na rin sila. At kitang-kita na gusto nila yung mga Madre de Agua.
Hindi nawawala ng ng bigasan.
Last breeding ko na po yan sa kanila. At may nakaantabay na po akong papalit sa kanila. Napalahian ko na po yan, kaya naka uh, standby lang sila hanggat sa sila ay manganak. Maging yung mga biik na pinapalaki namin, gusto nila yung mga Madre de Agua. Ayan, kitang-kita naman po na pinag-aagawan nila. Sa awa naman ng Diyos ay malakas pa yung aking tatay. At napakasipag niya dito sa farm. Hindi siya nababakante ng oras na uh, walang ginagawa. So yung mga gawain na kagaya nito, pag lilipat ng mga Madre de Agua,
Ng beer, ano, Huwebes ata yun.
inaasikaso niya na para magka-lakip-lakip lang yung mga gawain. At yung uh, maipuproduce niyan ay uh, darating lang sa panahon. Nagulat yung bibe na nanginginain ng bulate, kaya yun, napatakbo. Hanggang dito po muna mga kasama, sa, hanggang sa susunod na video, happy farming po sa ating lahat.